Sa mga airport dito sa atin, sa Pilipinas, parang normal na lang ang ganitong mga eksena. Sunduan ng mga kababayan nating nagkajowang afam. Isa sa kanila, nakahanap din ng kanyang forever sa Switzerland, ang tubong Isabela na si Rikie. Love wins dahil happily married siya sa kanyang husband na si Walter, isang Swiss.
Kamusta buhay mo rito, Rikie?
Maraming adjustment bukod sa language, sa weather. First time ko magka-snow po ngayon dito sa Switzerland.
Ah, talaga?
Since June pa lang po ako dito po dumating sa Switzerland. We got married July this year din po.
What did you see in Rikie?
He's so nice. He's so lovely. Yes, yes, yes.
Yung pimples pala.
No, no, that not disturbing.
<laughs>
Oh, you're so
And then, what else?
I like him.
sweet.
He cleaned my house. He cooks for me.
<laughs> Yaya, pakatulong pala.
Yes, he's very, yes.
<laughs> Charing.
<laughs>
He's very nurturing.
Yes.
Yes, he looks for me very good.
Sandali lang ha, ma-interrupt lang kita. Ang lagkit ng tinginan niyo ha. <laughs> Eh siya naman, Rikie, ano naman nakita mo kay Walter?
Bukod sa gwapo, are you handsome?
<laughs>
Gwapo, mabait siya, saka matulungin.
Katunayan, dahil sa tulong ni Walter, ang dating bahay kubo raw ni Rikie sa Isabela, sementado at 3 floors na ngayon. Pero bago raw siya pagtaasan ng kilay, pakinggan muna ang kanyang istorya. Si Rikie, NBSB o No Boyfriend Since Birth daw hanggang taong 2015.
Nagsaswipe na po ako sa dating app. Then, minessage ko siya ng, "Hi, sir."
I am too old for him. He must search a young one. I had in mind to stay single. And then we chatting and chatting, and from morning to evening.
Yeah.
And that's why I choose to order a flight 2 weeks later.
You wanted to meet him right away.
Yes, yes. 2 weeks later, I ordered a flight.
Rikie, ang haba ng hair mo ha.
Ubos na nga po eh.
<laughs> You met his family.
Yes, yes.
What do you think of Ricky's family?
That was new for me because 20 people, 15, 20 people every day comes in. I like adobo, chicken adobo, and <laughs> my favorite is bangus.
Milkfish, daing na bangus.
Bangus!
Milkfish,
Daing
Oh, you like bangus.
bangus, yes, I like very.
na bangus.
Mula noon, taon-taon na raw dinalaw ni Walter si Rikie sa Pilipinas. Naabutan pa nga raw siya noon ng bagyo at tinangay ang bubong ng bahay ni Rikie.
To sketch a house, and then I saw that this may be too small for one <laughs> floor.
Yes.
Then I just a second floor, and Rikie told me how much it is to build a house there, and then we start.
Nagpapasalamat kami kay Walter dahil dumating sa buhay ng kapatid ko. Hindi naman kami magkakaroon ng bahay na ganito kung hindi dahil sa kanya.
Matagal na rin daw sanang planong dalhin ni Walter si Rikie sa Switzerland. Pero naudlot ito nung ang kapatid ni Rikie na si Raymond nagkasakit sa kidney. Nito lang nakaraang taon, namatay na si Raymond.
I know that they had not the money to pay for dialysis.
Yeah.
I sent him the money and pay for him as long as I can.
Kasi alam mo sa atin, di ba? Maraming, bukod sa maraming marites, marami ring mga judgmental.
Yes. <laughs> Yes, sobra. <laughs> Gossiping people. Yeah, judgmental, yes.
Oo, anong isasagot mo doon sa kanila na, ay, ano lang yan, pera-pera.
No. Since then, we got together. I never asked you money, right?
No, Rikie never asks for money.
Money. Yeah.
Kaya nagdesisyon siyang sumama na kay Walter papuntang Switzerland. At nito lang Hulyo, si Walter at si Rikie ikinasal na. Nito lang nakaraang taon kasi, ang same-sex marriage sa Switzerland ginawa ng legal.
Nagtatrabaho ka ba?
2 months na po. Sa serve ako sa owner restaurant.
What else can you look forward to together, Walter?
Travel. I will show him Europe. I like that.
Kakainggit ka naman.
<laughs>
<laughs> Sana all, Rikie.
At dahil unang beses na hindi magpapasko si Rikie sa Pilipinas, meron kaming mga video message para sa kanya.
<laughs> Kiray. Yeah. She's like sad <laughs> Ate Marley.
Salamat sa mga binibigay mo kami na tulong. Huwag niyo pababayaan yung sarili niyo.
She said, thank you always.
She's our good cook in the Philippines.
Yes, I miss them because it's my first time away. Sana okay sila lagi.
Talaga naman, kinarir mo pa yung hamon.
Yes. First time namin mag-Christmas, nag-prepare ako ng hamon for my husband.
In fairness, kay Rikie, maabilidad ang mga Pilipino.
Yes, ma'am. Thank you so much.
Aha. Ham nga, walang duda.
Thank you.
At lasang Pinoy ham. May pandesal kasi dito sa hotel kung saan kami nakabilit dito sa Engelberg, merong Filipino chef, pastry chef, si John. Hi, John! Hawak mo yung pandesal na ginawa mo.
Wala pa naman ako nakikitang mga Filipino bakeries dito. Super liit lang kasi ng mga Filipino community namin dito. Kaya naisipan ko mag-bake ng pandesal.
Ang masarap na panulak sa pandesal with ham and queso de bola. Tsokolate, marami dito niyan. Merry Christmas, Walter and Rikie.
Merry Christmas to you, Miss Soho. Thank you very much.
Thank you for sharing your story with us. Sunta.
Sante, Sante,
Sante.
Okay.
Sante.
Ang mga kababayan nating sina Chantal at Rikie sa gitna ng napakalamig na Switzerland, nakatagpo ng mainit na pagmamahal.